Shoutout nga pala kay Sir PJ. Tinatanong niya kung kailangan daw ba talaga na putulan ng pusod ang mga piglet. Base sa pagkakaalam ko mga pigmate, may mga farm, may malalaking farm na hindi na nagpuputol ng pusod ng mga piglet. Ang ginagawa na lang nila ay hinahayaan na lang matuyo. So pwede naman po yon. Talagang natutuyo, mabilis naman po talaga matuyo yung pusod ng piglet. Mga ilang oras lang yan. Hindi abutin ng 12 oras, tuyo na po yung pusod ng piglet. Sa akin naman po, kaya ako pinuputol mga kapigmate. Ako, konti lang naman inaalagaan ko dito. So ayan yung mga piglet natin. Kukunti lang naman yung mga inaalagaan ko dito. Kaya ang ginagawa ko dito, normal na sa akin yung pagpuputol ng pusod. So kagaya nito, yan. Makita niyo yung pusod niya, tuyo na. So bale, ito po yung nanganak kahapon. So kahapon ng hapon. Wala pa siyang 24 oras mga kapigmate simula ng pinanganak. Pero yung mga pusod nila, mga tuyo na. So pwede naman po talaga na hindi putulan at pwedeng putulan. Sa akin lang talaga, nakasanayan ko ng putulan yung pusod nila kasi dito base sa experience ko mga kapigmate, sa gantong kulungan nila, sumusuot yung pusod nila dito, naiipit, nahihila. Kasi ang pusod mga kapiglet na mga kapigmate ng piglet, pag basa pa, madikit sa plastic, sa bakal, parang ano siya, maganit ba. Pag subukan nyo na yung mga bagong putol na pusod, ilagay nyo dito tapos hilahin nyo, kumakapit. Ang nakakatakot lang ng mga kapigmate ay yung maputol yung pusod sa mismong ano dito, sa ganito. Ito. Maputol yung pusod na yon diyan mismo sa ano niyan. Ang mahirap yung dumugo. Yun ang iniiwasan ko. Kaya nakasanayan ko na mga pigmate na magputol talaga ng pusod. Pagkalabas na pagkalabas pa lang ng mga piglet, pinuputulan ko na ng pusod tapos ini-sprayhan ko na ng Convinex. Kasi yung Convinex mga kapigmate ay ano yon, malaki ang tulong mga kapigmate ng Convinex para mas mabilis tumuyo yung pusod ng mga piglet. So itong ginagamit ko mga kapigmate. So hindi po ito sponsor ha. Ito lang ang sineshare ko lang to sa inyo. Itong ginagamit ko para mabilis matuyo yung pusod ng mga piglet natin. Yan. Kasi ang mga piglet mga kapigmate, day 1 pa lang, lalo na yung ganyan kaliliksi mga piglet, napakalilikot nila mga kapigmate. So hindi nila maiiwasan na hindi sumabit ng pusod nila or hindi masugat. Pag nasugat pala mga pigmate yung pusod nila na malapit doon sa pinakatiyan nila, dire-diretso po ang dugo niyan. Yung anemia na yung namumutla yung mga biik mga pigmate. Yung pamumutla ng biik naman mga pigmate, kakulangan ng dugo yun. So naranasan ko na yon. Medyo matagal-tagal ko na naranasan yon, yung piglet na Pinutulan ko ng pusod, ay yung tali ko doon sa pusod na pinagputulan ay natanggal. Tapos yun, dumugo na dumugo. So hinayaan ko lang, pinagmamasdan ko ano mangyayari. Ang nangyari sa mga piglet, mga pigmate, ay nangyari doon sa isang piglet na nasugat yung pusod, ay namutla. Namutla siya ng hina. So yun, nagka-anemia. Ito. So lagi silang busog, kaya pagala-gala na lang. Ito naman yung isa natin na nanganak pa. So walang problema, okay naman. Yan. So yun lang. Tapos mamaya may isa pa tayong iba-vlog na tinanong din sa atin ng isa nating kapigmate.